Nagdulot ng takot sa ilang residente sa Purok two sa Barangay Happy Hollow, Baguio City noong August seventeen. Ito'y sa paglitaw ng isang kobra sa iskinita bandang alas singko noon ng hapon.
Paakyat siya na uuwi. Tapos yun, ah, tumakbo daw siya nung naglalakad siyang ganon, paakyat, and then tumayo, biglang tumayo yung ulo ng ahas, so napa-atras siyang bumaba.
Pero ayon sa barangay, karaniwan na raw itong tagpo sa kanilang barangay.
May mga sightings na ng king cobra dito kasi sinasabi nila na king cobra kasi yung tumataas nga tapos lumalapad yung ulo nila. Parang anytime naman na.
Anytime. Kahit
Parang sa tag-init lang siguro kwan, parang wala summer.
Bukod dito, kaliwat kanan din ang pagsulpot ng mga ahas sa ibang parte ng probinsya ng Benguet. Kagaya na lamang sa Bahong La Trinidad kung saan natagpuan nila sa kanilang bakuran ang isang juvenile Luzon King Cobra. Dahil dito, naglabas ng advisory ang Department of Environment and Natural Resources Cordillera kahapon September two. Ayon sa ahensya, posibleng nagsisilabasan raw ang mga ahas dahil sa nabulabog raw ang kanilang lungga ngayong maulang panahon dulot rin yan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Ayon naman sa isang wildlife rescuer, normal na raw itong nangyayari.
Normal naman po yun since uh, iisa lang naman po ang ating ecosystem. So we coexist with the animals here, lalo at uh, malapit tayo sa bundok or mabundoking area ang Cordillera.
Mm.
So normal na normal naman po ang ating mga encounters. One way to prevent our encounters po with wildlife is uh, iwasan po natin mga tambak sa paligid, lalo po sa mga uh, bahay na may outdoor spaces.
Iba yung pag-iingat pa rin ang payo ng ahensya sa publiko at kapag nakakita ng mga ahas, mas mabuting itawag na lang ito sa kinauukulan. Angel Arquero, R N G News.